Ito ang malaking palaisipan sa publiko sa gitna ng mga kumpirmasyong hiwalay na sina Bea at Dominic na naibalitang ikakasal na ngayong twenty twenty-four. Issue number one. Una na rito ay ang usapin ng prenuptial agreement. Ang prenuptial agreement, o marriage settlement, sa ilalim ng Family Code of the Philippines Section one Article seventy-five, ay isang written and signed contract sa pagitan ng future spouses. Dito nakatala ang terms and conditions sa paghawak ng kanilang individual incomes, properties, at assets, pagsasamahin ba nila ang lahat ng kanilang ari-arian? Ihihiwalay ba nila ang kani-kanyang individual assets bago ikasal? Ihihiwalay ba nila ang lahat ng kanilang ari-arian before and after the wedding? Sinasabing karaniwan itong ginagawa kung malaki ang agwat sa edad at yaman ng mga ikakasal. Sa kaso nina Bea at Dominic, hindi kaila sa publiko na si Bea ay A-list movie and T V star at trusted celebrity endorser sa loob na ng higit dalawang dekada. Nag-abayan siya ng husto ng kanyang ina, si Mary Ann Ranollo, sa pag-manage ng kanyang kinikita kaya maraming naipundar na property si Bea, tulad ng bahay sa Quezon City, farm sa Zambales, at apartment unit sa Spain. Si Dominic ay may boutique digital marketing company, ang Blackpick Hypermedia, na itinatag noong twenty twenty. Sa kanyang LinkedIn, nakatala siya bilang C E O at president ng kanyang negosyo. Bilang artista, nakilala si Dominic sa ilang supporting cast roles sa pelikula at telebisyon, at ang huling naitalang acting roles niya sa I M D B dot com ay noon pang twenty nineteen. Nitong nagdaang ilang taon, mas aktibo siya bilang influencer na nagpo-post ng branded content sa kanyang social media accounts. Ang gap sa income at assets nina Bea at Dominic ang itinuturong dahilan ng hiwalayan. Napag-alaman na totoong pinag-usapan nina Bea at Dominic ang pagkakaroon ng prenup agreement. Ayon sa first source, nagsimula ang kanilang di pagkakaunawaan dahil na rin sa prenup agreement, hanggang nagdesisyong maghiwalay ang dalawa sa huli. Issue number two. Wedding expenses. Isa pang lumutang na anggulo ay tungkol sa gastos sa kasal. Sabi ng first source, hindi nagkasundo sina Bea at Dominic sa logistics ng wedding. Hindi malinaw kung si Bea mismo, o isang taong malapit kay Bea, ang may isyu sa hatian nina Bea at Dominic sa gastusin sa kanilang destination wedding. Issue number three. Bea's mom disapproves of Dominic. Isa pang lumutang na dahilan ng hiwalayan ay may kinalaman sa mga taong nakapaligid kay Bea. Kinumpirma ni Bea na boto ang kanyang ina kay Dominic, base sa eksklusibong panayam kay Bea noong August twenty twenty-one. Ayon kay Bea, hindi lang siya kundi pati ang kanyang ina ay niligawan ni Dominic. Ani Bea, ang pagsisikap ni Dominic na mapalapit sa kanyang pamilya ang isa sa mga katangiang minahal niya sa nobyo. Ngayon ay parehong tikom ang bibig nina Dominic at Bea tungkol sa breakup.
Ang tanging inilabas ni Dominic sa kanyang Facebook account noong February eight ay ang simpleng pagtatanggol kay Bea sa gitna ng pambabatikos na natatanggap ng aktres sa social media. Nanindigan si Dominic na si Bea ay isang beautiful person inside out, at umapela itong tigilan na ang pagpakalat ng bashing, hate, negative things. Sa muli, mag-subscribe sa channel na ito para laging updated ka sa showbiz usapang tulad nito. Maraming salamat kaibigan.